Pigay, pigay, ano ka? Pigay.
Magbalat tayo ng sweet potato.
Ano ano ka?
Merinda ng sweet potato. Ayan. Tignan natin kung sino ang unang makakuha doon. Nag-iisa lang yata yung purple. My mother, ang aming pinakamatandang ate. Ayan si Diana Rose, my daughter, my pinsan, my brother. Preparing po para mamaya.
Ah, ito, din ano ka? May ano yung?
Ubi. Ta, ubi to. Gawin nating bilo-bilo.
Ne, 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 ne.
Oh, regular ay one hundred ta may tapis. Di ba regular ay one hundred din in Bilo-bilo. Magluto tayo ng bilo-bilo. Sangkap ng bilo-bilo to. Pang bilo-bilo. Ayan yung magluluto ng bilo-bilo. Luto tayo ng bilo-bilo. Ayan na, luto na yung bilo-bilo natin. I-distribute natin.
Wow, masarap. Wow, sarap. May kuray pa. <laughs> May kuray pa.
<laughs> Mag-distribute tayo ng bilo-bilo. Kakain tayo.